Hello! Ayan, nagtago pa yung mic. Good morning! Isang magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi sa ating lahat, lalo-lalo na sa mga kababayan, saang sulok man tayo ng mundo, ayan, saang lupalop man tayo ng mundo, ayan, good morning at magandang gabi, magandang tanghali, ayan, sana nasa ayos lang tayong lahat na kalagayan. Medyo, hayaan nyo na ako, medyo bulol ako magsalita, bulol po talaga ako, inaamin ko na. Ayan, good morning, magandang umaga. Kamusta po kayong lahat? Ayan, mag-a-update tayo dito kay Aling Elvie Vergara. Dito sa, dati nga akala ko matanda na ito si Aling Elvie. Kasi tinawag ko siyang nanay, lola. Ah, uh, okay na siguro yung Aling Elvie. Kasi nakita niyo naman kung ano yung hitsura niya. Kasi parang akala ko talaga yung matanda na siya. Akala ko isa siyang pamilyado, may anak at may asawa at may mga apo dahil nga sa kalagayan ng hitsura niya, dahil tumanda siya ng sobra, dahil nga sa pagmamaltrato ng kanyang dating amo na walang kapatawaran ng ginawa sa kanya, dahil nakita niyo naman yung hitsura niya kung paano siya, sa salaysay niya kung paano siya minaltrato ng kanyang mga dating amo. Ayan, dahil natanggalan siya ng ngipin. Oh, yung pusa ko, magulo na naman. Tinanggalan siya ng ngipin, nabulag, binugbog, at sabi nga niya, sinabit pa siya sa sabitan ng karne ng baboy. So, karumal-dumal. Karumal-dumal ba ang tawag dyan? Karumal-dumal yung ginawa sa kanya. Walang kapatawaran. Hindi matutumpasan yung sakit na kanyang dinanas sa kamay ng kanyang mga amo. Na itong si, sino ba yung nakalimutan na natin dahil matagal na ngayon ulit nag-update. Ayan. Dahil yung kanyang mga amo, hindi ko alam, wala nang update kung nakakulong pa ba sa Senado at kailan ulit yung huling hearing para sa mga amo niya na nakapiit hanggang ngayon dyan sa Senado. Nakakulong pa ba? Eh, wala na tayong update dyan sa mag-among yan. Ayan. Dahil hindi na natin alam kung anong mga naganap. Then dito kay, sino ba yon? Franz Ruiz. Ayun, si Franz Ruiz. At saka sa kanyang asawa, sa kanyang anak, kung ano na ng mga naganap sa buhay nila. Dahil ang huling alam balita ko dito sa anak nitong si Franz Ruiz ay parang binubuli. Kasi nga, dahil nga naman sa mga ginawa nila sa kasambahay nilang si Aling Elvie Vergara. Ayan. At mag-a-update tayo ngayon dahil itong actress na si Isabelle Daza may mabuting kalooban. Ayan, may mabuting puso dahil akala ko nung una, nang, nung nakatanggap na siya, nakalikom na siya dati ng five hundred thousand, akala ko na ibigay niya na. Hindi pa pala. Inipon niya pala yon. At kahapon nga, nag-post siya sa kanyang Instagram, nakipagkita siya or pumunta siya mismo kay Aling Elvie para iabot mismo yung kanyang nalikom na worth one million pesos. Ayan.
Sana dumami pa yung katulad mo. Yan, katulad ng isang Isabelle Daza na tumutulong sa mga kapwa natin, mga kababayan, na mga naaapi, uh, namamaltrato ng mga amo. Ayan, sana tularan ka pa ng iba na tumutulong sa kapwa Pilipina. Ayan, yung isang milyon na yan, malaking tulong na yan sa isang katulad natin. Ayun, ako, hindi naman ako mayaman. Karamihan naman sa atin, hindi talaga uh, sagana sa, sa kaginhawahan. Ayan, ang laking tulong na yan para kay Aling Elvie. Ayan, sana papalago or mapunta sa magandang kamay, hindi waldasin ng mas maaga. Kasi alam niyo naman, ang pera ngayon, napakabilis lustayin, mabilis maubos. Sana mga, ma, mapunta ito sa magandang magandang kinabukasan para sa kanya. Sana gastusin niya ito sa magandang paraan, hawakan niya ng mas maayos. Alam mo naman, aaminin na natin, ang tao, pag meron ka, masyadong mabait sa'yo. Lalo kang yayakapin pag meron ka, pero pag wala ka, baliwala ka rin. So dapat alagaan mo yung pera na yan ng isang milyong piso na nalikom nga na Isabelle Daza dahil gumawa nga ito ng paraan para mag-fundraising para sa'yo. Ayan. Thank you, thank you, uh, uh, Isabelle Daza, sa ginawa mo. Ayan. Dahil yung isang milyon na yan, sana sa Aling Elvie mag, ma, ma, makagawa siya ng paraan kung paano niya pa mapapalago o kung paano niya pa mapapatagal yung isang milyon na yan. Gumawa ka ng tindahan, ayusin mo yung sarili mo, ayusin mo yung buhay mo, ituloy mo yung buhay mo na nawala, na pinagkait sa'yo ng mundo ng amo mo kasi ikaw nga ay nabulag. Okay? Ituloy mo lang ang buhay. Masarap pa mabuhay. O kung gusto mo magpatawad, magpatawad ka na. O syempre, bahala na ang Diyos, bahala na ang batas. Nagmagparusa dito sa dating amo mo na gumawa sa'yo, hindi na maibabalik siguro yung paningin mo dahil malaki na ang damage ng mata mo dahil sa sobrang sira o bugbog man kung ano man ginawa sa'yo ng dating amo mo. Wait. Yun na nga, alagaan mong mabuti yung pera kasi mahirap hanapin yung perang yan, lalo na't ganyan kalaki. Sana maa- maalagaan mo ng maayos. Itago mo ng maayos para sa iyong kinabukasan kasi kar- ka- alam ng karamihan na, na ikaw ay nagsusulo sa buhay. Kung saan ka man nakatira ngayon, eh, ilagay mo sa magandang kinabukasan para sa sarili mo. Ayan, ayusin mo yung buhay mo, magpaganda ka. Total naman, ikaw lang naman. Ibalik mo yung dating sigla ng dating ikaw. Kung, kung hindi na maibabalik ng maayos, kung hindi na maibabalik sa dati yung paningin mo, so tanggapin mo na lang ng maluwag sa kalooban mo. Total naman, madaming tao pa rin na nagdadasal para sa'yo, na handa ring tumulong sa'yo, tulad nga nitong si Isabelle Daza. Ayan, hindi biro ang isang milyon, mga kababayan.
Ayan, at dyan sa dating amo mo, eh bahala na ang Diyos na magparusa para sa kanila. Eh, alam niyo naman, mabilis din ang karma. Digital na ang karma ngayon. Bahala na ang karma para sa kanila at para din sa'yo. Ayun, may mga good and bad karma. Yun na lang din ang isipin mo. Ayan, matuto na rin tayo magpatawad o kung hindi man tayo, kung hindi pa natin kaya magpatawad para sa kanila, eh, ituloy lang ang buhay. Ayan. Panoorin natin yung mga naganap, kung paano inabot ng personal ni Isabelle Daza yung pera kay Aling Elvie.
Aling Elvie, ako po si Isabelle Daza po.
Hello po. Ay, yung idol ko.
Hello po.
Hello po. Kumusta na po?
Okay naman po. Tatabihan po kita. Meron po akong uh, maliit na regalo po sa iyo.
Opo.
Kasi nalaman ko ang kwento mo ang nung nanood ako ng news.
Opo. Opo.
At sa tulong ng lahat ng mga followers ko po at lahat ng mga nanonood ng story mo, um, meron silang na-donate po para sa iyo.
Opo. Opo. Opo.
Um, etong, etong donation po namin is um, regalo dahil sa lahat na, ng pinagdaanan niyo po. Um, napakahirap ng buhay at uh, isang milyong piso po to. Isang milyong piso po para sa iyo. At para po sa
Kitang-kita ang kagalakan, ang kaligayahan, ang tuwa at saya na nararamdaman ni Aling Elvie nung inabot niya ang pera. So nakakatuwa din ano, na makita natin na si Elvie Vergara ay masaya. At mukhang okay naman na siya sa ngayon ha, na nakikita natin. Ay sana tuloy-tuloy pa rin yung kaso laban sa kanya, para sa kanya pala.
Uh, medical needs niyo, sa future. Gusto ko lang sana ibigay sa iyo personally kasi yung mga followers ko po at yung mga tao na nag-donate, pinagkit, pinagkatiwalaan po ako sa perang ito at sinabi ko sa kanila na ibibigay ko po yan sa iyo. Happy ka ba?
Opo, dahil naki, nabusisan ko po ang idol ko.
<laughs> Oo. Sasabihin ko sa lahat ng mga nag-donate po na maraming salamat sa kanila dahil kundi dahil sa kanila, alam mo po, merong mga may nag-donate po ng thirty pesos, twenty-five pesos, yun lang ang kaya nilang ibigay pero binigay nila.
Ayan, isa lang masasabi ko dito. Sana makita natin kung paano mailipat sa ibang kulungan itong dating amo ni Elvie Vergara, itong mag-asawang Verga, ah, mag-asawang Ruiz. Ayan, kung paano sila mailipat sa ibang piitan. At sana mapanood natin ulit yung huling hearing man, kung may panibagong hearing pa sa kanila sa Senado. Ayan, sana mapanood natin para update lang ako kay Elvie Vergara at nakakatuwa din na siya ay pinuntahan ng personal ni Isabelle Daza at para nga iabot itong isang milyong piso. Ayan, ang laking halaga niyan para sa iyo. Ayan, maraming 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 salamat mga kababayan. Walang sawang sumusubaybay at nagtatangkilik po sa aking YouTube channel. Thank you, thank you po sa inyong lahat.
Please huwag niyo naman kakalimutan mag-like at mag-comment. Siyempre, subscribe na rin po. Genius T V po. Mag-iingat po tayong lahat mga kababayan. God bless po. Bye!